Do you think papayag ang taong bayan, walang magdidibang sa'yo, walang magpapaliwanag dito ng kabangabaho ninyo? Di namin kayo tatantanan dito. Di namin kayo susukuan dito. Hanggat nagkakalat kayo ng mga baling balita at tinatapon nyo dyan sa mga taga-suporta ninyo. Higit naman na tiyak naman ako na mas marami pa rin na naniniwalang dapat kang managot sa batas. Kasi ang tanong dito, nandiyan ka sa Netherlands, pinapatawag ka ng korte. Ayaw mo umuwi dito para magpaliwanag. Di ba? Yun lang naman ang purpose nun. Ayaw mo umuwi sa Pilipinas para magpaliwanag ka dahil you are guilty! Ngan dahil sa ginagawa mo. Kaysa putak ka ng putak dyan, mananagot ng mga Marcos sa mga ginawa nila sa amin. Who cares? Diba?
Never.
And your kids miss you.
And I regret the fact that we forgave this family the first time around.
Ano? That we regret the fact that we forgive this family turnaround. <laughs> Parang mali ho ata, Mr. Roque. Ah. Naalala ko lang nung kampanya, tumatakbo kang senador. Kulang na lang himurin mo yung <laughs> ni BBM eh. Di ba? Dahil sa unity team, tanda mo, pinakisamahan ka namin. Okay? Magpasalamat ka, kinampanya ka pa namin. Magpasalamat ka kay Bongbong Marcos dahil kung di kay Bongbong Marcos, di ka namin ikakampanya. Kasi yung lineup noon ni Duterte, wala, tae talaga. Walang maniniwala. Ngayon mga kababayan ko, ganyan ang ginagawa nyo. <laughs> Sasabihin nyo, dapat pala di na lang namin pinatawad eh. Sa tingin nyo, kung naglaban na naman si Bongbong Marcos at si Sara Duterte during that time, mananalo pa rin si Bongbong eh. Alam mo kung bakit? Hati-hati ang boto do during that time. Kahit sumabay pa si Leni, si Isko Moreno, si Ping Lacson, mga kababayan ko, hati-hati ang boto. Hindi magiging solid. Kaya wag mo sasabihin na, dapat hindi na lang namin pinatawad to from the beginning whatsoever. <laughs>
They should never be forgiven.
They should never be forgiven. Alam mo, kung ako sa'yo, bakla, uwi na sa Pilipinas. Marami pa tayong pag-uusapan. Marami pa tayong pagtatalunan. Inaantay ka na ng rehas. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Tama naman po sinasabi. Ako, tama ako, maninindigan ako sa sinasabi ko. I'm just saying, mga kababayan, na sinasabi ko po sa inyo, literally, mga kababayan ko, yung ginagawa nila. Mahirap kasing sundan eh. Mahirap kasi yung pattern nila eh. Puro kalokohan, puro katarantaduhan. Kahit ano pang sabihin nyo dyan, kahit ano pang blame mo dyan, ikaw ang gumawa ng tadhana mo, ikaw ang gumawa ng gusto mo.